Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning, good morning. Araw ngayon ng Miyerkules. Miyerkules, December 18. So, malapit na po. Ilang araw na lang, Pasko na. Pero, <laughs> masaya ba kayo sa ating topic ngayon? Diyos ko po. Naglunsad kahapon si Bongbong Marcos sa pangunguna, of course, ng kanyang asawang palaka na First Lady, ng Walang Gutom Kitchen. Pero ito yung masaklap dahil pinondohan ng billion siguro ito. Tapos, ang kinukuha ng pagkain ay mula sa tira-tira na mga pagkain sa mga restaurant at mga hotels. So, yung pondo doon, <laughs> bulsa. <laughs> At itong batas na to, 2009 yata to, batas ito ni Bam Aquino, na tawag dito, inilunsad niya. Tapos, nagiging batas pa talaga ito. At ngayon, sinakyan ng gobyerno ni BBM. Pakakainin ang taong bayan ng tira-tira. Pagpag, maalala niya si Bam Aquino, kaya ang tawag sa kanya eh, Bam Pagpag. Ito yung batas niya eh. Na nais niya pakainin ang mga Pilipino ng mga tira-tirang pagkain. O, so, sinakyan ito ngayon under Marcos Jr. Administration. So, ito pinagmalaki pa. So, ito, panoorin natin mo mula sa PTV Philippines.
Ang food bank sa bansa na layong tugunan ang kagutuman sa bansa, lalo na sa mga nakatira sa lansangan. Pinangunahan mismo ni First Lady Liza Araneta Marcos at Department of Social Welfare and Development ang pagbubukas nito.
Palakang patay gutom sa pera ng bayan.
Hindi ito restaurant, hindi rin fast food, pero ang foods parehong restaurant quality.
Oh.
Kamusta ang kain? Masarap ba?
Okay lang po, masarap.
Ayos na. Ito ang bagong bukas na Walang Gutom Kitchen na mismong si First Lady Liza Marcos at DSWD Secretary Rex Gatchalian ang nagbukas ngayong araw.
Prioridad ng Pangulo natin, Ferdinand R. Marcos Jr., wakasan ang kagutuman. So kung matatandaan nyo, yung program natin called Walang Gutom, yun yung food stamps na umaandar na, wherein we give supplemental food credits.
Ang programa, tutulungan ang isang lumang batas na hindi pa napapatupad. Ito ang Republic Act No. 9803 o mas kilala sa tawag na Food Donation Act of 2009. Ang maiipong donasyong food surplus o sobra-sobrang
Pagpag. Sobra-sobrang pagkain, tira-tira, surplus. Kung ano pang tawag dyan. Kung ano pa man, kahit ano pa man tawag dyan, tira-tira pa rin yun. Kung sa Bisaya pa, kahit sa salita namin sa Mindanao, lamaw ang tawag niyan.
Na dapat pinapakain yon sa mga hayop, sa baboy, di po ba? So, ang tingin ngayon ni Bongbong Marcos, lalo na itong kanyang asawang si Liza Marcos at ang itong DSWD Secretary na si Rex Gatchalian, sa mga taong mahihirap ngayon ay baboy, pakakainin ninyo ng tira-tira. Hindi ito yung solusyon sa walang gutom ng mga Pilipino, Bongbong Marcos. Ano ba yung solusyon? Pondohan mo ng malalaking pera ang mga magsasaka, yung ating farmers, yung hoggers, yung poultry, at kung ano-ano pa. Mga mangingisda, para magkakaroon tayo ng murang bilihin sa Pilipinas at magkakaroon, maraming manghikayat ka ng investors. Paano mo gawin yon? Peace and order. Kasi wala namang mag-invest sa Pilipinas. O, tingnan mo nga yung ating tourist ngayon, 5 million lang ang tourist sa isang taon. Samantala sa Thailand, 39 million, sa Indonesia, sa Japan, sa Singapore, Malaysia, pagka millions of tourists taon-taon. Sa atin mag-ilan lang. Pasang-awa. Kasi magpangit yung imahe ng Pilipinas ngayon. Tapos ito yung ibigay ni Bongbong Marcos na solusyon sa mga Pilipino. E paano kung ano yon? May mga bakterya yon. Iinitin lang, ire-recook sa kanilang kusina. Diyos ko po.
Donation Act of 2009. Ang maiipong donasyong food surplus o sobra-sobrang pagkain mula sa mga pribadong kumpanya, ipoproseso ng DSWD sa Food Hub. 700,000 food poor ang maaaring matulungan nitong programang ito ng gobyerno. Kauna-unahang food bank na pagtutulungan ng gobyerno at maging ng pribadong sektor. Dalawang problema ang masusolusyonan sa programang ito, ang kagutuman at food wastage.
Kaysa itapon lang yung pagkain, maraming nagugutom, ibagsak nila dito, kami naman ang magsisigurado na yung mga nagugutom nating kababayan, eh, makakakuha ng pagkain araw-araw.
Pero dadaan sa mga food
Putang ina nyo. Ganon kayo kakapal ang mukha. Ganito ba katindi ang tingin ni Marcos Jr. sa mga Pilipino na umaasa sa kanyang 20 pesos kada kilong bigas? Kung meron yon, hindi na kailangan ng food stamp na to. Ibaba mo lang, Bongbong Marcos, ang presyo ng bilihin. O, 20 pesos kilo ng bigas. O, magkano din yung isda, galunggong, tilapia, kung ano dyan. Mga gulay, ibaba mo lang. Dagdagan mo yung bilang ng mga taong walang trabaho.
Yun ang kailangan. Panghabang buhay na solusyon. Trabaho, trabaho, trabaho ang pangunguna na solusyon para magkaroon ng maayos na pagkain ang bawat pamilyang Pilipino. Murang pagkain, murang bilihin sa palengke. Magkakaroon ng masarap na pagkain ang mga Pilipino na hindi galing sa mga tira-tira sa mga hotels at restaurants. Halimbawa, kung ako, kakain ako sa Jollibee or sa, halimbawa dyan, sa Mang Inasal or sa Chowking, may mga, yung mga naglilinis dyan, na pagkatapos kakain ng isang customer, may mabawas lang konti dyan or kahit siguro makalahati. O pati kanin. Hindi na yun nila itatapon doon sa basurahan ng pagkain. Itatabi iyon, itambak iyon. Pag-ipunin, halimbawa, kung may Tupperware doon, kanin, kanin lang yun. Isang Tupperware din naman doon, puro, halimbawa, manok, o pansit, or bihon, or kung ano pang klaseng mga luto ng restaurant na yun. Kanya ka ilalagay doon sa mga Tupperware na yun or sa mga plastic bag. Pagkatapos, dadalhin doon sa food stamp na Walang Gutom ni Liza Marcos. Yung tingin mo dyan. Basura, lamaw. Ipapakain sa taong bayan. At ito naman, hindi natin masisi itong mga kababayan natin mga Pilipino na pupunta dyan dahil wala po silang tawag dito, pagpipilian kaysa magutom sila. So hindi din natin alam, baka magkakaroon din sila ng sakit dito. Sasakit ang mga tiyan nila dito or kung ano pa, iba. Kung madoktor pa sila, eh mas malaki patuloy ang gastos. Bayad sa ospital.
Experts ang irarasyong sobrang pagkain para masiguro na ligtas itong kainin.
Masarap ba yung kinakain mo?
Opo.
Talaga? Kailan ka huling kumain ng ganyan?
Maganda po dito eh.
Nasa 80 tao nakakain ngayong araw, pero pakay ng proyekto, makakain araw-araw ang mga itinuturing na food poor tulad ng mga street children, mga kababayan nating nakatira sa lansangan at kahit na sinong nagugutom.
Basta nagugutom ka, pwede ka pumunta dito.
Ang Walang Gutom Kitchen ay matatagpuan sa Nasdaq Building sa FB Harrison, Pasay na dating isang POGO facility na nasa pangangalaga na ngayon ng DSWD. Bukod sa food hub, sa gusali rin ito naninirahan ang mga taong lansangan na walang mauuwian. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
So proud dito yung gobyerno. Nakikita kayo sa ibang bansa na yung mga dito sa ibang bansa, yung mga tira-tirang pagkain, <laughs> hindi pinapakain sa taong mahihirap. Kung nagbibigay man dito, yung talagang maayos, hindi yung tira. At wala rin kumakain dito ng tira. Diyos ko. Sa Pilipinas, ganun. Ito yung solusyon ni Bongbong Marcos na wala ng gutom sa Pilipinas. Ang babaw. Kung sino man yung naka-ano nito. Sa bagay, Dilawan ang nakaimbento nito. <laughs> Eh, nagsama na sila ngayon, di ba? Dilawan at Pulahan. <laughs> Pinick up ni Bongbong Marcos ngayon yung batas ni Bam Aquino. Putang ina na napakainin ng tira-tirang pagkain ng ibang tao yung mga mahihirap. Kaysa bigyan ng solusyon ni Bongbong Marcos na pababain ang bilihin, bigyan ng trabaho mga tao, panghabang buhay yon na solusyon. Itong kailan lang to, kung wala na si Bongbong Marcos dyan sa administrasyon, mawala na yan. Or baka, ano lang to, after election 2020, next year, wala na din yung food, Walang Gutom Kitchen na to. <laughs> Tingnan natin, mga lalabs, mga bayot, kung hanggang kailan itong Walang Gutom program na to. Baka magaya din ito sa Kadiwa. Di ba? Ang Kadiwa, lulubog lulitaw. <laughs> Naku po, Diyos ko. Patawarin. Bumoto tayo ng isang tao na akala natin matalino. Eh, Diyos ko po pala, kung ano pala itinalino ng kanyang tatay, siya din naman pala ang pinakabogo na anak. Ay, patawarin na po. Na, kayo mga ano, mga Marcos loyalista, mga Marcos loyalista nga, hala. Punta kayo doon sa kusina ni Liza Marcos dyan sa Pasay, lalo na dyan sa Metro Manila. Kain kayo doon. Total, mga patay gutom kayo. Di po ba? Ah, di yan. Ito yung isinukli ni Bongbong Marcos sa inyo na pag suporta ninyo sa kanya, pakakainin kayo ng tira-tira. Ayan. Okay yun sa inyo. Paano kung magtae-tae kayo, problema nyo na bumili ng Diatabs, ng Imodium, ng Oresol, at kung ano-ano pang klaseng gamot ng diarrhea sa Pilipinas. O, ayan.